Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo labindalawa, versikulo walo hanggang labindalawa. Sa ebanghelyong ito ay sinasabi ni Hesukristo na sino mang kumilala sa kanya sa harapan ng mga tao ay kikilalanin din naman niya sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang magkaila sa kanya sa harap ng mga tao ay ipagkakaila niya rin sa harapan ng mga anghel ng Diyos. At ito ay isang salita na hamon para sa lahat. Sapagkat ang pagkilala sa Diyos ay sa pamamagitan ng buhay. Kapag ang isang tao ay naniniwala pa sa kasal, ang isang tao ay nagpapakasal at bumubuo ng pamilya. Ito ay isang paraan ng pagkilala sa Diyos. Sapagkat sa daigdig na hindi na naniniwala sa kasal, sa mga sakramento ng simbahan, ang isang taong papasok sa sakramento ng simbahan ay tanda na hindi niya pinagkakaila. Kaya nga kapag nag-aasawa at nagpapakasal ang dalawang kabataan, maaling, maaring sila ay kukutyain ng maraming tao sapagkat hindi na yan ang uso sa panahon na ito. At ganoon din naman kapag nagkaroon ng anak ang mga mag-asawa at binubuhay nila ang kanilang mga anak ayon sa bilang na ipagkakaloob ng Diyos sa kanila, ang daigdig ay pagtatawanan sila. Sapagkat para sa daigdig ngayon, ang magkaroon ng anak ay problema, pabigat. Pero sa taong may pananampalataya, ang pagkakaroon ng anak ay isang regalo, buhay na ibinibigay ng Diyos. Kaya nga maaaring pagtawanan sila, laitin sila. Ngunit hindi nila pinagkakaila ang pananampalataya nila kay Kristo at sa Panginoon. At marami pang halimbawa. Ang isang kabataan na pinipiling pumunta sa simbahan at magkaroon doon ng isang komunidad o isang samahan o isang ministeryo at naroon siya upang maglingkod sa Diyos, maaring pagtawanan siya ng kanyang mga kaibigan. Maaring siya ay insultuhin, tawaging banal-banal. Ngunit ang buhay niya ay palatandaan na ayaw niyang ipagkaila si Hesukristo.
Ang isang tao na pipiliing magsimba sa araw ng linggo kaysa pumasok sa trabaho at kumita ng dobleng sahod, kapag pinili niya ang Diyos, ito ay malakas na tanda sa sanlibutan, sapagkat hindi niya pinagkakaila ang Diyos sa harapan ng tao. Kaya nga maraming halimbawa na maaari tayong sabihin. Ngunit ang sinasabi rito sa ating ebanghelyo, para ipakita natin na hindi natin ipinagkakaila si Kristo, kailangan nating ipakita ito sa ating buhay, sa harapan ng mundo na pinagtatawanan ng simbahan, nilalait at iniunsulto ang mga may pananampalataya. Sa harapan nito, tayo ay tatayo. Sasabihin natin sa pamamagitan ng aking buhay, ipinapakita ko sa inyo na naniniwala ako sa Diyos. At ang isa pang bahaging mahalaga sa ebanghelyong ito ay ang sinabi ni Hesukristo, ang sino mang magsasalita laban sa anak ng tao ay mapapatawad. Ngunit ang sino mang lumapastangan sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin. At ito ay nakaugnay doon sa pinag-uusapan natin. Ang mga taong itinatakwil ang Panginoon, ang pananampalataya, sila rin ang lumalapastangan sa Espiritu Santo. At wala itong kapatawaran, sabi ni Hesukristo. Bakit kaya? Anong ibig sabihin nito? Sapagkat ang pagliligtas ng Diyos sa panahon natin ngayon ay dumadaan sa pamamagitan ng pagkilos ng Espiritu Santo sa simbahan. At ang Espiritu Santo, ang kanyang presensya ay naroon sa mga sakramento, nasa pagpapahayag ng salita ng Diyos, nasa pagpapahayag ng mabuting balita sa loob ng simbahan, naroon sa mga pagdiriwang ng liturhiya sa loob ng simbahan, sa pananampalataya ng mga taong naroon sa loob ng simbahan. At ang mga tao na ayaw maniwala rito, nilalapastangan, pinagtatawanan ang ginagawa ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo, sa pamamagitan ng simbahan at mga nananampalataya dito. Ito yung mga tao na kailanman ay hindi makakatanggap ng kapatawaran at kaligtasan, hindi dahil ayaw silang iligtas ng Diyos. Ang katotohanan, gusto silang iligtas ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay nais silang abutin. Ngunit ang ibig sabihin sa ebanghelyong ito, sila na rin mismo ang ayaw tanggapin ito.
Ang nagkakaila sa anak ng tao sa harapan ng mundo, ang tumatanggi sa pag-ibig ni Jesus sa harapan ng mundo, siya na rin ang nagbibigay kondemnasyon sa kanyang sarili. Kaya nga ang ebanghelyong ito ay dalawang bahagi, ngunit isa lamang ang sinasabi. Lahat tayo ay inaanyayahang tanggapin ang pagliligtas ng Panginoon. Hayaan natin siyang pumasok sa ating buhay at ating ipahayag sa pamamagitan din ng ating mga buhay at ng ating mga gawa na siya ang totoong Diyos. At sa ganitong paraan, hindi natin tinatanggihan, hindi natin isinasantabi ang pagliligtas na ginagawa ng Diyos at ni Jesus sa pamamagitan ng Espiritu Santo sa atin sa loob ng ating simbahan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.